Wala. Gabing-gabi, dadala si Miss. Ilagay mo sa plato. Tapos himbisan.
Bisan.
Lagyan ng asin. Madumok naman. Kala mo ba? Sarap ng isda eh. Asa ba plato? Ilagay mo sa plato na dito. Tingnan natin. Matik. Tuara. Pila ni? 140. Okay na kayo ni.
Ah, sa Manila. Ano?
Mm.
Sa oh?
Yan oh, bagong pana yan. Kanina lang yung umalis siya. Anong oras ba ba? Oh, alas 10.
Kalami.
Alas 5 siya umalis eh. Dali ah. Bilis ah. Nako. Mas lami pa kong asawa ano eh. Tuara.
Abaw.
Uy, kalami sa mga isda. Oh, presko kaayo. Uy.
Laki niya.
Hala. Ano to? Ano ba na?
Lami ni isda.
Oh? Sa isda na?
Ah, lami na siya. Kini akong ganahan niya kanang diri niya.
Oh, anak ko. Anak ba? Hilig di sa gilid ka. Pagkalamian nimo. Hasang na, sel. Kaya ang hasang may makakaano na, sel.
Di mo guna kay presko mo guna.
Yung problema na, kung saan mo na mo. Sige. Pira dahi. Sama ka.
Oh, pana oh, klaro kaayo.
Ano yan, may.
Ay,
Na. Mama, no. Coba ya.
Butang na to.